Talaga naman kapag nakapunta ka dito sa Palale Falls ay mamamangha ka talaga sa sobrang ganda. And syempre kung makita yung mga ka-idol, grabe, dalawang building po yung taas ng falls na ito. So first time ko po mga ka-idol na makakita at makapunta at nakaligo pa. And syempre mga ka-idol, ayan, talaga namang napakasarap sa pakiramdam yung bagsak ng tubig. Talaga namang yung lamig ay damang-dama mo. Ayan, dahil summer ngayon ay talaga namang napakasarap maligo sa ganito.
Mga ka-idol, grabe! First time ko maka-experience mga ka-idol ng ganito kataas na falls. Grabe, napakalamig mga ka-idol, parang may yelo. Yung mga bato-bato nga lang mga ka-idol, medyo madulas. Pero sulit, grabe. Hindi pa mga ka-idol.
Pero syempre, bago ang lahat, kami po ay nagmotor. Dalawa yung sakay ko pa. Ayan, iwas-iwas mga huli, chair. And syempre mga ka-idol, bago ka makakarating sa falls na yan na pinuntahan namin, ay talaga namang papahirapan ka pa sa daan. Ang dami mong pagdadaanan. Pero syempre, dahil laki tayong probinsya, ay baliwala lamang yan. Makakaramdam ka ng pagod dahil normal yan. Pero mga ka-idol, sa iyong paglalakbay ay talaga namang mag-i-enjoy ka. Dahil yung mga ka-idol, nandito na yung ating pinaka-entrance dito sa Palale.
Sa wakas mga ka-idol, andito na kami ngayon sa pinaka-entrance dito sa Palale Falls. So actually, wala naman siyang price. So nasa sayo yon. So donation lang siya. Ayan, so pwede ka magbigay ng malaki-laki, pwedeng sakto lang. Ayun, abangan nyo mga ka-idol, mga lalakarin pa namin.
And syempre, nagpatuloy na kayo mga ka-idol sa aming paglalakad. Kaya naman mga ka-idol, kitang-kita ko sa mga kasama ko. Ayan, talaga naman pagod na pagod na. Pero nag-i-enjoy. Yan ang kagandahan mga ka-idol.
Guys, sulit kahit nakakapagod dito sa Palale Falls. Sulit dahil yung pawis mo dito hindi mainit, malamig. Pagpapawisan ka dito ng malamig. <laughs> Ayun mga ka-idol. So napakaganda mga ka-idol. Dahil dito is bundok na bundok. Ayan. So mga kasama natin mga ka-idol. Ayan. So abangan nyo mga ka-idol itong napakagandang falls dito. Mga ka-idol, ito na. Ito na yung pinakahihintay nyo na napakagandang falls. Mga ka-idol, isa to sa mga pinagganapan ng Encantadia. Ayan mga ka-idol, abangan nyo.
Kung mapapansin niyo po mga ka-idol, ang lalaki po ng bato na ating mga dinadaanan. So ibig sabihin mga ka-idol, kapag kalakasan ng tubig, ito ay umapaw ang tubig dito. Kaya pag naliligo po kayo dito mga ka-idol, sa falls na yan ay huwag po gaano magtapat kahit saan man pong falls dahil posible na meron pong malaglag na bato at kayo po ay tamaan sa ulo. So ayun po mga ka-idol, yan po ay magandang paalala sa mga mahilig maligo sa falls. And syempre ayun nga mga ka-idol, kung makikita niyo po napakaganda po ng view at meron na rin pong mga naliligo pagdating namin. Ayan, so malalaking bato mga ka-idol, no? At talaga namang maganda yung view. So kung gusto nyo mag-picnic dito ay pwedeng pwede. Talaga namang uh, sulit na sulit yung pag-picnic nyo dito. O diba, napakaganda.
So ito mga ka-idol na falls na to, legit po ito. Hindi po ito joke-joke lang. Ayan, maraming mga kabataan dito. Ayan. Ayan oh.
Kung makita nyo naman, oh, sobrang ganda. Alam nyo ba mga ka-idol, na itong falls na to, dito ginanap ang Encantadia. Grabe, no? Yan mga ka-idol, oh. Dito ginanap ang Encantadia. Si ano, Amihan, dito yung lumipad, galing sa taas. Si Amihan mga ka-idol, meron lang tali noon. Galing sa taas, tapos pababa. <laughs> Yun yung Encantadia mga ka-idol. Ayan, oh. So dito, pag nandito ka mga ka-idol sa falls na to, mararamdaman mo malamig. Malilimutan mo ang problema. Dito, di ka makaramdam ng init. O kaya sa mga um, mainit na tinitirhan dyan, ayan, pumunta kayo dito sa Palale Falls. Grabe. Ayan, legit po yan. Hindi po yan fake. Grabe, oh. Napakaganda mga ka-idol. Ang laki dito mga ka-idol ng mga bato. Kung makikita yung mga bato dito mga ka-idol. Grabe. So, ang lalaki.
Bye! Ganito ko na. Bumalik.
So yun mga ka-idol, napakataas na falls dito sa Palale. Ayan, kitang-kita nyo naman mga ka-idol, no? And then mga ka-idol, sa gilid niyan mga ka-idol, malalaking bato. Ayan. Ayan mga ka-idol, napakataas. Grabe. Oh, oh, di ba? Napakaganda. Dito lang yan mga ka-idol sa Palale, Albay. Ayan. So ang lalaki niyan mga ka-idol. Oh. Adventures.